Lechon kawali naman guys ngayong gabi.
Welcome to my YouTube channel!
Lechon kawali naman guys ngayong gabi. Yan, lalagay ko lang to guys at palalambutin. Lagyan natin guys ng asin, paminta, dahon ng laurel. Lagyan natin guys ng sibuyas, tubig. Hintayin natin guys kumulo, saka natin takpan. Yan guys, kumulo na, takpan natin. Mas maganda to guys iluto sa ano sa pressure cooker. Maliit kasi yung pressure cooker namin, hindi kasya tong karne ng baboy. Yan, hinaan na natin ng konti yung apoy para hindi mag-overflow yung tubig. Yan. Iwanan natin hanggang sa lumambot. Natin guys kung malambot na tong karne. Yan, malambot na guys. Tanggalin na natin. Palamigin muna natin guys ng konti. Saka natin iprito. Tapos tabi natin to guys. Pwede pa natin to magamit. Guys, sinala ko lang. Tabi natin to guys at magagamit natin to sa sabaw. Yan guys, malamig na. Tusok-tusukin natin to ng tinidor. Yan. Tapos lagyan natin ng asin. Lang natin to guys. Pati yung kabila. Prito na natin guys. Takpan natin. Yan guys, binaligtad ko na. Gisa na tayo ng samya. Lagyan natin guys ng kalahating Knorr cubes. Pork Knorr cubes. Lagyan natin ng paminta. Yan guys, tinanggal ko na. Ayan, crispy na guys. Oh. Narinig nyo guys. Crispy-licious na ang ating lechon kawali. Mamaya ko pahiwain guys, palamig ko lang ng konti. Yan guys, magluluto din ako ng corned beef. Tapos yung taba guys, ayan, pinainit ko muna kasi igigisa ko yung, yung sibuyas. Ayan, ilagay ko na guys yung sibuyas. Yan guys, luto na yung sibuyas. Lagyan na natin itong ibang corned beef. Ayan, paborito kasi nila guys ito. Hinahanap-hanap nila minsan. Eh, minsan na din ako magluto ng corned beef. Ayan. Iwan lang muna natin guys to. Tapos ay magcha-chop-chop na ng lechon kawali. Hininaan ko lang to ng apoy. Ayan, chop-chopin na natin guys. Yan guys, nakaluto na ako ng lechon kawali.
Ito naman guys yung suka at bawang na sausawan dito sa lechon kawali.
Dalawang lagayan to guys kasi marami.
Ayan, corned beef at gulay. Ito na yung hapunan guys. Thanks for watching. Bye-bye!